Hey, Facebook. Yo, mga ka-Blind Explorer, welcome back dito sa bago nating video. So, ayun, kamusta kayo ngayon? Kasi matagal tayong hindi nakapag-upload. Kaya, eto, mag-upload na ulit tayo. So, ang ating gagawin pala ngayon is, i-restore natin yung, um, yung settings ng G-Show. -Sure. Halimbawa, ano, bigla mong na-delete yung Jisho na ginagamit mo ngayon. Tapos, in-install mo ulit, pero ayaw mo na ulit mag-setup. So, may paraan tayo para, um, para, mak ano, maka, mabalik niyo yung dating settings ng screen reader nyo. So, bago pala natin to guys simulan, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa aking YouTube channel para sa mga bagong helpful na tutorial at videos. Yun, so simulan natin. So una punta muna tayo sa Gshow. Kung hindi nyo pa na-install, guys, i-install nyo na. 'Yan, naka back pa tayo ngayon. I'm just on the laptop, on your Mac. There is honestly they'll be 'Yan, naka back pa tayo. Okay. So, natin natin dito 'yung. Facebook, So, So ang niya lang, guys. Yan. And, and nagopen na siya. Permission setup wizard button. So ganun pa rin, guys Welcome to Screen Reader. This software aims to help blind people use their phones more efficiently. Setup wizard. Button. So, click natin yan. Check permission status. Setup muna natin siya ng ano. Close. Cancel. Next. Para, ano, para pag, ano, pag nirestore na access. natin, okay na siya. All files. Gmail plus. Allow access to manage all files. Um. So, i-set muna natin siya kagaya ng... Uh, para lang kayong nag setup ulit ng G-Issue. Advanced swiping gestures. looks like gestures. Read message hits. Close. oh no. but allow me to go element indexes and display range and list close oh no. button no longer then automatically gain. read notification Ayan. from the notification bar read notification don't read notification Ayan. use a single tts engine. use a single tts the setup wizard is completed okay but alert cancel okay cancel button setup wizard check permission setup wizard so back. okay na hin, guys back tayo. gay lang. So, lumalabas kasi yung ibang versions ng g show So, okay pindutin niyo lang to, guys. Ayun oh. 'Di ba ito? Ayan. Pag niyan dyan, mag-swipe left lang kayo hanggang marinig niyo yung button. So, pag narinig niya na yan, double tap niyo lang para mag- Ayan, para mabalik kayo sa G-Show. Kung wala pa pala kayong G-Show, guys, i- lalagay ko yung download link. At, mag-join din pala kayo, guys, sa telegram channel natin. Yes, sa telegram channel tayo. So, ang ginawa ko pala, guys, wait, ang back tayo ulit. So, natin. So, pindutin nyo pala ito, guys, ang Advanced Settings.

Huwag nyo kagad kalimutang gumawa ng backup kasi in case man na ma-uninstall nyo siya or may update tapos mag setup ulit kayo. Um, ayun, meron na kayong ano, meron na kayong na-set up na. So, ayan, pasensya na kayo guys kasi maulan dito sa amin. Kumikidlat pa at kumukulog. So, meron dito guys, local backup, local, backup. local restore, local restore back up to cloud. Restore from cloud. Restore from cloud. So, export all. meron din ditong export all. So, ito yung lagi nyong piliin, guys, kasi ito yung, ano, kung magbabackup kayo, ito yung piliin nyo. Pero, kung i-restore nyo na, ito yung pinutin, may dalawa ko yung pagpipilian. Restore from cloud. Back up to cloud. Local restore. Ayan, local restore. Back up restore from cloud. Restore from cloud. So, bahala kayo dyan, guys, kung ano yung gusto nyo. Kung na-backup nyo naman siya sa cloud, edi eh di, ayun, maganda rin yun. So, ito lang pipiliin ko yung backup, ay ah, yung restore from cloud. Restore from cloud. Restore, restore settings from cloud. Checked. So, pindutin nyo lang test. guys. Check. Restore favorites from, check. Restore, check. Restore, check. Restore gesture schemes from cloud. Check. Restore voice command. Check. Restore IP. Check. Cancel. Okay. So, okay nyo lang yan. Gino plus. So, ayan, hintayin natin So, ayan, na-restore na daw. Opens, voice command, scheme, opens, okay. Label, okay. So, okay nyo lang yan. Tapos, i-on na natin siya. Tingnan natin kung na-restore na ka na talaga. Ayan. Advanced. Advanced. So, ano natin yan? I-on natin siya selected, vision, interact, convenient, press power, access, accessible, short, more, apps. Kapag hindi nyo pala siya guys na restore dun sa cloud, eh, pindutin nyo yung, ano, local restore. Yan, marirestore nyo siya. Pero kapag hindi nyo na-restore sa cloud, ayun nga, gawin nyo, i-restore nyo siya from local restore. So, natin si Gmail helper service. Off. So we have nothing yet. Allow Gmail helper service to have full control of your device. The full control permit. Allow Gmail. The full control. It can read. View it. Track. Deny. Allow. But. Allow nothing yet. Gmail helper service. Yan. Hintay lang natin. I-off na kaagad natin yung talkback kasi baka may magka-problema pa. Talkback off. Yan. Hintay lang natin guys kasi kaka-install ko lang nito ulit. Ayun. Screen reader turned on. At please sya. So, kapag hindi nyo pala guys na ano, ayan, wait lang. So, ganyan talaga yun guys. Hindi nyo pa na-restore yung ano. Ayan guys, nabalik na natin siya. Ayan, nabalik na natin yung setup ng G-Show na. So in guys, na balik na natin siya. So So in guys, kay tingnan niyo pa diba, ano na tayo. Na. Balik na natin back. yung button. dating setup. Ayan, oh. Accessibility. Pati yung sound scheme, pati yung TTS engine na ano natin talaga, na-restore. So, lahat yan, mali-restore nyo, guys. Yan, oh. Yan, oh. Restore nyo. So, yan, oh. Tingnan nyo. Yan. Yan nga lang medyo nag... TTS TTS engine. TTS engine. TTS TTS. TTS. Ayan, oh. Kaso nga lang, medyo, ano pa siya, naglalag. Paka-install ko lang kasi ulit. Ayan, na. install lang natin siya. So, ayan, guys. So, ayan, guys. So, guys. Sana natuwa kayo sa aking video na ginawa na ito. So, in wag wag niyo kalimutan mag-like, share at subscribe kung nagustuhan niyo yung na video. So ayan lang guys. Mag-join din pala kayo guys sa ating Telegram channel. Ilalagay ko sa description or sa comment section yung link. So, yun lang guys. So, in lang. See you next video na guys. Bye!